Alam nyo ba na sa sobrang dami ng mga benepisyo para sa mga senior citizens ngayon, parang gusto mo na din maging senior? Hello, hello mga kamamshi! Okay, usapang senior citizen na naman tayo ngayon. Okay? Alam nyo ba na sa sobrang dami ng mga benepisyo para sa mga senior citizens ngayon, parang gusto mo na din maging senior? Char. Sabi nga nila, age is just a number, di po ba? Pero sa gobyerno, ang edad may katumbas na cash. O, di ba? Kaya kung may kilala kang senior na 80, 85, 90, 95 o 100 years old, huwag mo silang hayaang mamiss ang benepisyong para talaga sa kanila, mga kamamshi. Sa vlog na to, talakayin natin ang Expanded Centenarians Act. Sino ang qualified? Magkano ang makukuha? Paano at saan kukunin? At ano ang mga kailangang tandaan? Yan. Ano ba ang Expanded Centenarians Act? Okay. Noong una kasi mga kamamshi, di ba? Ang Centenarians Act o RA 10868 ay nagbibigay ng 100,000 pesos sa mga senior citizens na tumuntong o umabot sa edad na 100, di po ba? Pero dahil sa bagong provision na isinama sa 2023 General Appropriations Act, mas pinalawak ito. Kaya nga expanded, hindi na lang ang mga 100 years old ang may cash gift, kundi pati yung mga 80, 85, 90, 95 years old. O, di ba? Okay, alamin natin kung sino ba ang qualified. Okay. Simple lang mga kamamshi, syempre yung mga Filipino citizens, sino pa ba? Kahit nasa abroad pa yan, basta Filipino citizens, yan, qualified ka kagad dyan. Dapat, syempre, 80 ang edad mo, kaya 85, 90, 95, o 100, di po ba? O, yan. Sa mga 100 years old, kahit pumanaw na sila after birthday nila, entitled pa rin sila. Halimbawa, ganito, si Lolo, ang birthday niya ay July 1 at magwa 100 years old siya ng July 1. Pero sa kasamaang palad, di ba, pumanaw siya July 2. O, entitled pa rin siya sa 100,000 pesos, mga kamamshi. Diba? Ngayon, alamin natin magkano ang cash gift. Sa mga edad 80, 85, 90, 95, makakakuha sila ng 10,000 pesos. Para naman sa mga edad 100, makakakuha sila ng 100,000 pesos. Tumataginting na 100,000 pesos, mga kamamshi. Okay, eto good news. Kasi cumulative ito. Ibig sabihin, kahit nakakuha ka na ng 10,000 pesos nung edad 80, 85, 90, 95, makakakuha ka pa rin ng 100,000 pesos pagdating mo sa edad na 100. Hindi ito mababawasan, mga kamamshi. Buong-buo mo pa rin siya makukuha. Diba?
Okay, ngayon naman, saan ito kukunin at paano mag-apply? Okay. Ang 100,000 pesos mga kamamshi, ito ay manggagaling sa DSWD o National Government. At yung 10,000 pesos naman para sa mga 80, 85, 90, 95 years old ay manggagaling sa local government o LGU. Diba? Ngayon mga kamamshi, ano ang mga hakbang na dapat gawin para makakuha kayo ng cash gift pagtungtong nyo sa edad ng mga binanggit ko kanina, yung 80, 85, 90, 95, 100. Okay, ito yung mga hakbang na dapat nyo nang asikasuhin, di ba? Una, ipacertify sa barangay ang edad ni lolo o lola. Yan. Pangalawa, magtungo kayo sa municipal o city social welfare office at ihanda yung mga requirements tulad ng birth certificate, government-issued ID, senior citizen ID, barangay certificate, at kung wala naman kayong birth certificate, pwede yung affidavit of two disinterested persons. Okay? So, hindi magiging problema dapat yung walang birth certificate. Kasi sa edad ba naman na 100 years old, papoproblemahin mo pa siya sa birth certificate, di po ba? Minsan may na-encounter akong ganyan, nakakainis eh. Pero anyway, okay. Mga kamamshi, tanong, may dagdag pa ba mula sa LGU? Sagot, oo. May ilang LGUs na may bonus o dagdag pa sa mga national gift. Halimbawa na lang dito sa Quezon City. May dagdag pang 10,000 pesos para sa mga 100 years old. Okay? Tapos sa Pasig, balita ko naman, may mga grocery silang pinamimigay o grocery allowance. Okay? Sa ibang bayan, meron din yung plaque o yung plaque of recognition o kaya libreng check-up naman sa ibang bayan. Okay? Tip ko lang sa inyo mga kamamshi. Alamin sa OSCA kung anong dagdag ang available sa inyong lugar. Yan, ha? Okay. Eto mga kamamshi, marami ding nagtatanong kung gaano daw ba katagal bago maklaim ang pera. Yan, gaano nga ba katagal, di ba? Ito, depende sa proseso ng LGU at DSWD. Karaniwan, 3 to 6 months para sa mga 100,000 pesos ng centenarian. Okay? Mas mabilis yung para sa 10,000 pesos galing naman sa LGU. Minsan, quarterly o by batch sila mamigay. Okay? Kaya, habang papalapit na ang edad ni lolo o lola, payo ko sa inyo, agahan nyo nang mag-asikaso ng dokumento para Hindi na kayo nagra-rush. Makipag-coordinate kayo sa inyong barangay at sa MSWDO. Magtanong kung kailan ang schedule ng assessment o payout, mga ganyan, di ba? O ayan mga kamamshi ha, alagaan ang health ni lolo at lola. Sabihin mo sa kanila, "Lolo, Lola, huwag ka munang bibitaw. Meron pa tayong 100,000 pesos na hahabulin." <laughs> Char, di ba? Joke lang yun mga kamamshi. Pero seriously, ang batas na ito ay paalala na ang gobyerno ay nagpapahalaga sa matatanda. Di po ba? Hindi lang dahil matagal silang nabuhay, kundi dahil sa buong buhay nilang sakripisyo din naman. Sabi nga nila, ang mahabang buhay ay biyaya, di po ba? Pero kung may benepisyo, ay mas bongga, di po ba? Yun lang. Bye!